Sama-sama tayong magiging
Saksi! Mga kapuso, nakaranas ng malakas na pag-ulan ng Metro Manila at iba pang bahagi ng bansa kanina. Bumagal ang daloy ng trapiko sa ilang kalsada dahil sa baha. Saksi, si Jamie Santos.
Biglang bumuhos ang malakas na ulan at sinabayan pa ng hangin sa ilang bahagi ng Metro Manila kaninang hapon. Sinundan pa yan ng pagbaha kaya nagmistulang ilog ang maraming kalsada sa Quezon City. Sa Tomas Morato, pahirapan ang pagsuong ng mga sasakyan sa baha. Kahit ang mga nakaparadang sasakyan sa gilid ng kalsada, inabot dahil sa taas ng tubig. Ang motoristang ito, hirap sa pagdaan sa isang bahagi ng Betty Go Belmonte. Ngayong gabi lang, hindi madaanan ang kalsadang ito sa Broadway Avenue matapos bumagsak ang isang puno roon. Malakas din ang ulan sa bahagi ng Camp Crame nang dumaan kami kanina. Ganyan din sa bahagi ng Santolan Road na naging dahilan sa pagbagal ng daloy ng trapiko ng mga sasakyan. Halos mag-zero visibility kasi. Ilang commuter at rider tuloy ang sumilong muna sa Santolan Road sa bahagi ng San Juan. Ilang bata naman ang sinamantala ang paliligo sa malakas na ulan sa bahagi ng Barangay Valencia sa Quezon City. Naranasan din ang malakas na pag-ulan sa ilang bahagi ng Ilocos Norte. Sa Cauayan City sa Isabela, nagmistulang ilog din ang ilang kalsada. Nasira ang ilang sasakyan sa parking lot ng isang mall matapos pasukin ng baha. Sandamakmak na reklamo ang natanggap ng pamunuan ng mall at L G U dahil dito. Di pa nagpapaunlak ng panayam ang L G U, pero magpupulong daw sila para tugunan ang mga baradong drainage na itinuturong sanhi ng pagbaha. Ayon sa PAGASA, easterlies ang nakakaapekto ngayon sa Metro Manila at iba pang bahagi ng bansa. Bagaman perwisyo sa iba ang biglaang pag-ulan, inaasahan naman ito na maranasan ng ilan. Base kasi sa datos ng PAGASA, posibleng hanggang buwan pa ng Hunyo mararanasan ng tagtuyot sa bansa.
Sa taya ng PAGASA, ang uh, rain conditions natin will still be about forty percent less than the usual rainfall we get for May and June.
Ang Angat at La Mesa Dam patuloy pa rin bumababa ang antas ng tubig. Dahil sa sitwasyon, ibinaba muna ng D E N R ang alokasyon ng tubig para sa M W S S sa forty-nine cubic meters mula sa dating fifty cubic meters.
Maliit siya in terms of the total volume, two percent lang siya ng uh, fifty.
Pero ang one cubic meter per second kasi is good as a supply for about four hundred thousand people.
Kasunod niyan, inanunsyo ng Manila Water at Maynilad na babawasan nila ang water pressure sa mga piling oras.
Kahit binawasan po ang ating alokasyon for the remaining half of the month of May, kaya na po natin to get by na kahit wala pong service interruption. This is between ten p m to four a m.
Dati, ginagawa natin ito between ten p m to four a m. Pero ngayon, mas pinatagal na natin from nine p m to four a m na yung reduced pressure.
Hinihikayat din ng publiko na magtipid ng tubig. Pero pagtitiyak ng parehong water concessionaires, hindi papaputol ang supply ng tubig gripo sa kanilang mga sineserbisyuhan. Para sa G M A Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi.
Mga kapuso, posibleng maulit ang mga pag-ulan ngayong weekend at yan ay kahit matataas na heat index pa rin ang inaasahan sa ilang lugar sa Northern at Central Luzon na aabot sa forty-six degrees Celsius. May makakaranas din ng forty-two hanggang forty-three degrees Celsius kabilang ang Cavite, gayon din ang Metro Manila. At sa gitna ng init, may tsansa ring umulan base sa datos ng Metro Weather. Bukas may malalakas na ulan sa halos buong Luzon, lalo na sa northern at central portions. At may mga pag-ulan din sa ilang bahagi ng Visayas at Mindanao. Halos ganyan din ang panahon pagdating ng linggo. Maging alerto sa banta ng baha o pagguho ng lupa. Sa Metro Manila naman, gaya kanina, posibleng maranasan ulit ang thunderstorms ngayong weekend.
Canadian national na iniuugnay sa big-time buy-bust ng shabu sa Alitagtag, Batangas, sumailalim sa inquest. Inaresto ang dayuhan kagabi sa isang spa sa Tagaytay. Na-recover sa kanya ang hinihinalang shabu at labing apat na identification cards na may larawan niya pero iba-iba ang nakalagay na pangalan. Sa report ng mga pulis, ang Canadian ang primary suspect sa mahigit isang tonelada ng hinihinalang shabu na nasabat noong April fifteen. Maharap siya sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act at paglabag sa Article one seventy-eight ng Revised Penal Code dahil sa paggamit ng fictitious o pekeng pangalan. Wala pa siyang pahayag. Negosyanteng si Ferdinand Guerrero inilipat na sa Bilibid matapos sumuko sa N B I kahapon. Isa si Guerrero sa mga hinatulang guilty kasama sina Cedric Lee, Denise Cornejo at Simeon Raz para sa kasong serious illegal detention for ransom na isinampa ng T V host actor na si Vhong Navarro. Ayon sa Bureau of Corrections, sumailalim na si Guerrero sa initial interview at check-up sa Bilibid. Mananatili muna siya ng limang araw sa quarantine cell bago ipagpatuloy ang iba pang diagnostic procedures na tatagal ng limampu't limang araw. Oras na makumpleto ito, tuluyan na siyang ipapasok sa correction facility. Para sa G M A Integrated News, Darlene Cay ang inyong saksi.
Kunwari tutulong pero mananalisi pala ang isang babae sa mga senior citizen na nagwi-withdraw sa A T M. Arestado ang suspect na glue umano ang gamit sa kanyang modus. Saksi si John Consulta, exclusive.
Dahil pinagkutaan ng kanilang target. Mabilis na sinalakay ng Calabarzon Police ang apartment na ito sa Lipa, Batangas. At positibong nasa ikalawang palapag ang kanilang pakay.
Ika'y may warrant of arrest sa kaso na niya. Karapatan mo mag pagsagulang ka magkibo.
Alam ko na po yun. Alam niyo yung warrant niya. Sige.
Ha?
Basahin mo lang, kuya.
Ay, naayos na ninyo ha.
Opo.
Ikaw ay arestado.
Arestado ang babaeng suspect na tinaguriang Glue Lady na nambibiktima raw ng mga senior citizen na nagwi-withdraw sa mga A T M machine.
Ang modus operandi nitong si uh, Glue Lady is uh, pupunta sa isang uh, A T M uh, machine, no, and uh, mag-aantay siya ng uh, magwi-withdraw, and karamihan doon sa mga nagiging biktima eh mga may edad na.
Ayon sa pulisya, nilalagyan daw ng glue ang keypad ng A T M pagkatapos ay papayuhan na ng suspect ang biktima na magpatulong sa guard. Habang wala ang biktima, ay tatanggalin na ang natuyong glue para mag-withdraw sa account ng biktima gamit ang PIN na nauna nang ibinigay ng biktima. Bukod sa Rizal at Batangas, nakapambiktima na rin umano ang suspect sa labas ng Calabarzon tulad ng Metro Manila at Cebu. Dati na rin siyang nahuli limang taon na nakakaraan sa kahalintulad na modus.
Marami itong uh, warrant of uh, arrest, no. Meron siyang uh, siyam and uh, meron pa siyang uh, paparating na additional na siyam na warrant of arrest and uh, kasama doon yung uh, no bail, no. So hindi na po ito makakalabas itong si Glue Lady at uh, wala na siyang mabibiktima.
Sinusubukan pa ng G M A Integrated News na makuna ng pahayag ang suspect.
Iniimbitahan ng Calabarzon Police ang iba pa mga nabiktima ng naarestong suspect na magtungo lamang sa kanilang tanggapan para makapaghain ng karagdagang reklamo. Para sa G M A Integrated News, ako si John Consulta, ang inyong saksi.
May paggalaw muli sa presyo ng produktong petrolyo sa susunod na linggo. Sa gasolina, posibleng hanggang apatnapu't limang sentimo ang tapyas presyo kada litro. Hindi naman tiyak kung rollback o price hike ang ipatutupad sa diesel. Pero kaunti lang ang mababago sa presyo. Inaasahan namang magtataas presyo ng hanggang dalawampung sentimo kada litro ang kerosene. Pitong tripulanteng Tsino ang naabutan ng Philippine Coast Guard sa pag-inspeksyon nila sa isang nakaangklang barko sa Zambales. Saksi, si Ian Cruz.
Nakaangkla malapit sa dalampasigan ng San Felipe, Zambales sa West Philippine Sea ang isang Sierra Leone registered na barko.
Nakataas pa sa tuktok nito ang watawat ng Pilipinas. Patay ang A I S o Automatic Identification System ng barko kaya hindi na-detect ang kanilang presensya, pero naispatan na nagpapatrolyang tauhan ng Coast Guard Substation San Felipe. Una itong napansin itong Miyerkules ng hapon. Hindi raw makontak sa radyo ang nasa barko na ang tanging marka ay Hyperline nine eight eight sa bridge nito. Kinaumagahan, inakyat ng Port State Control at K nine unit ng Coast Guard ang barko. Ang nadatnan doon ng Coast Guard, pitong tripulanteng Tsino na umalis daw sa Hong Kong noong May eleven. Sinuri din ng K nine ng barko at walang nakitang droga. Ayon sa Philippine Coast Guard, sa Maynila talaga yung destinasyon ng barko na ito na may mga tripulanteng Tsino. Pero mahal daw yung anchorage fee doon sa Maynila, kaya pinili nila na dito na mag-angkorahe sa San Felipe, Zambales. Ang problema, wala namang pier dito at saan magbabayad ang mga Tsino kung walang mga namamahala dito. Ayon sa Coast Guard, sabi raw ng kapitan ng barko na nabili umano ng isang kumpanyang Pilipino ang barko kaya sila nasa bansa. Walang notice of arrival sa local P C G ang barko na normal na ginagawa ng mga didikit na local at foreign vessels. Kaya on hold muna ang barko habang nag-iimbestiga ang mga otoridad. Tinatayang one hundred thirty nautical miles ang distansya ng San Felipe sa Bajo de Masinloc o Panatag Shoal kung saan nagaganap ang matinding girian sa pagitan ng mga barko ng China at Pilipinas. Ayon sa P C G, kaninang umaga, nag-inspeksyon sa barko ang mga taga Bureau of Immigration. Nagpunta na rin sa San Felipe ang mga tauhan ng Zambales Provincial Environment and Natural Resources Office.
Allegedly daw meron ano, dire, ano, dredging vessel. Eh, suspended po ang dredging dito sa lugar na to. So yun ang pinaalam namin.
Marso pa ipinatigil ang dredging activity sa San Felipe. Mula rito sa San Felipe, Zambales para sa G M A Integrated News, Ian Cruz ang inyong saksi.
Muntik mahulog sa sapa ang isang container van nang tumagilid ang trailer truck nito sa Cebu. Sa Pangasinan naman, patay ang isang tricycle driver matapos makabanggaan ng isang motorsiklo. Ating saksihan.
Tumagilid sa Butuanon Bridge ang isang dumaraang trailer truck na may kargang forty-foot container van sa Mandaue City, Cebu. Natanggal sa truck ang container van na nasalo naman ng mga railing ng tulay kahit di tuluyang nahulog sa sapa. Ligtas ang driver at kanyang pahinante. Kwento ng driver, hindi naman mabilis ang kanyang pagmamaneho.
Hinay ang unaga niya. Ang kurbada diya na, unas kurbada, at medyo takilid man siya niya. Akong karga medyo bugat man kayo niya. Pag pagtakilid niya sa akong sa container paglihok, nadayon mang ang container nadayon magkatikilid mang hinungdan pagkatumba nako.
Ayon sa Mandaue C D R R M O, posibleng hindi nailak ang container sa truck.
Tanghali kanina nang simulan ang pagtayo at paghatak sa tumagilid na truck gamit ang isang monster tow truck. Dahil sa pangyayari, kita rin ang pinsala sa nadaganang railings ng tulay. Patay naman ang setenta y sais anyos sa tricycle driver matapos makabangga ng isang motorsiklo sa San Carlos City, Pangasinan. Kinilala ang biktimang si Bernabe de Guzman ay dineklarang dead on arrival dahil sa dami ng tinamong sugat. Sugatan naman sa insidente ang kanyang misis.
Malakas talaga. Kung hindi malakas, bakit naputol yung paa ng asawa ko?
Kritikal naman sa ospital ang nakabanggaan nilang rider. Ayon sa kaanak ng nasawi, pauwi ang mga biktima na sakay ng tricycle matapos bumili ng pandesal.
Sabi ng kuya kong panganay, kakausapin yung nakabangga na yung suporta lang po niya sa gastusin namin. Ayaw na namin magpa-blatter.
Nakatakda sila makipag-usap sa kaanak ng rider sa himpilan ng pulisya. Paalala ng P N P sa mga motorista, maging maingat sa pagmamaneho para makaiwas sa disgrasya. Para sa G M A Integrated News, ako si Chris Novello ng G M A Regional T V Balitang Bicolandia, ang inyong saksi.
Mahigit labing dalawang milyong Pilipino ang may hypertension batay sa twenty twenty-one Expanded National Nutrition Survey. Ayon sa D O H, tinuturing na traidor ang sakit na karaniwang natutuklasan kapag inatake na ng komplikasyon. Saksi si Mark Salazar.
Kwarenta y singko anyos si Milo Florendo ng mass stroke. Isang iglap na walang pinanggalingan dahil wala naman daw siyang nararamdaman.
Walang bisyo, walang sigarilyo. Pag uwi ko lang, yun lang, init lang. Kasi nga parang heat stroke na yun.
Dalawang dekada nang naka-maintenance medicine si Milo at natuto ng pakiramdaman ang kanyang katawan. Ito namang si Alan Landera, aksidente ring nadiskubring hypertensive siya nung magpa-check up para sa ibang dahilan.
Mataas ang <laughs> cholesterol, tsaka ano, ano, oo, yun, high blood. Tsaka mataas konti ang sugar ko daw.
Traidor na sakit daw ang hypertension ayon sa Department of Health dahil karaniwang nadidiskubre kapag inatake ka na ng komplikasyon gaya ng heart attack o stroke o kaya'y kidney failure. Pero minsan, may early warning ang alta presyon gaya ng pagkahilo, sakit ng ulo, panlalabo ng mata, palpitation at panghihina.
Normal ang blood pressure mo pag ang, pag ang B P mo is less than one twenty over eighty. Borderline, tinatawag natin kung ang B P is one twenty to one thirty-nine over eighty to eighty-nine. Hypertension, katulad ng sabi natin, dapat more than or equal to one forty over ninety on two separate occasions. Dapat panay-panay. Kaya siya silent killer, wala ka, walang nararamdaman.
Kasama sina Milo at Alan sa mahigit labindalawang milyong Pilipino na may hypertension ayon sa twenty twenty-one Expanded National Nutrition Survey.
Ang high blood pressure increases the risk of pwede kang mag-atake sa puso, heart failure, o kaya sudden cardiac death.
Ikinakampanya ng D O H ang edukasyon sa tamang lifestyle para maiwasan ang hypertension. Hindi dapat maalat at matamis kumain at huwag katamaran ng exercise. Malaking factor din ang timbang. Kung kabilang ka sa dalawampu't tatlong milyong Pilipino na obese, sixty-five to seventy-five percent ang tsansa mong maging hypertensive.
Kailangan din yung iba pa, nag-e-exercise din tayo. And syempre yung mga bisyo, iiwasan natin siya.
Paninigarilyo ang binibigyang diin ng D O H bilang pangunahing kalaban dahil sa nakakaalarmang datos na one point one milyong kabataang edad trese hanggang kinse ang naninigarilyo na. Para sa G M A Integrated News, Mark Salazar ang inyong saksi.
Mga direktang biyahe mula abroad papuntang Ilocos Norte, Bohol at iba pang tourist destination sa bansa. Target po yan ng Administrasyong Marcos ngayong gustong gawin ng Pilipinas na tourism powerhouse sa Asia. Saksi, si E J Gomez.
Mula Luzon hanggang Visayas hanggang Mindanao, hitik sa naggagandahang beach, kabundukan at iba pang magagandang tanawin ang Pilipinas. Batid ni Pangulong Bongbong Marcos, mahigpit ang kompetisyon natin sa iba pang bansa sa Asia pagdating sa turismo. Sabi niya yan sa paglulunsad ng tourist rest area sa Pagudpud, Ilocos Norte na mahalaga raw para maisulong ang Pilipinas bilang tourism powerhouse sa rehiyon.
And ang ambisyon natin doon, one million tourists. Now, we are targeting ten times that.
Ayon sa Pangulo, hindi lang magagandang tanawin ang puhunang kailangan. Importante rin ang access sa transportasyon, kaya inaayos sa mga paliparan at pantalan sa rehiyon.
We will make it so that people will travel from abroad directly to Laoag, directly to Bohol, directly to C D O, directly to Tacloban, uh, all of these, all of these other places that we want to promote as tourist destinations.
Ang pagpapaunlad sa airport infrastructure ng bansa, ipinunto rin ng British Chamber of Commerce of the Philippines.
Your first gateway to the Philippines is through the airports, and that counts in both ways, arrival and departure.
Aminado dyan ang Transportation Department.
Well, uh, I agree. Uh, definitely, uh, we really need to improve uh, the airport infrastructure. You know, uh, the current state of the airport is uh, really uh, not acceptable.
Lalo't nasa fifty million passengers per year ang pasahero sa N A I A, kumpara sa capacity nito na thirty-two million lang dapat. Problema rin ng mga pasilidad ng N A I A, kabilang na ang mga upuang pinamugaran ng surot na nag-viral pa kamakailan lang, air conditioning at power supply, at traffic sa paligid ng paliparan na nakadidismaya sa mga turista.
That's the reason why uh, we are embarking on Uh, a P P P P program with uh, the private sector so that uh, we can uh, implement uh, reforms in uh, the operations of the airport.
Umaasa naman ang Tourism Department na sa tulong ng National Tourism Development Plan twenty twenty-three to twenty twenty-eight, maisusulong ng gobyerno ang kultura at pagkakakilanlan ng Pilipinas. Mas paiigtingin daw nila ang pagkakaroon ng kalidad na tourism infrastructure projects, kabilang ang pagtatayo ng dagdag na tourist rest areas sa iba't ibang lugar sa bansa. Para sa G M A Integrated News, E J Gomez ang inyong saksi.
May reunion photo shoot ang K-pop group na two N E one para sa kanilang fifteenth debut anniversary. At Marian Rivera, humanga sa mga kumasa sa Marimar Transformation Challenge. Saksi, si Nelson Canlas.
Blessing, money.
Matapos ang kaliwat kanan na viral post ni Marian Rivera, ngayon, siya muna ang humanga sa ilang content creators kagaya ni na Zeinab Harake na kumasa sa Marimar Transformation Challenge. Ang co-star ni Marian sa My Guardian Alien na si Christian Antolin, career na career din ang challenge.
Nakakatuwa na ginagaya nila yung Marimar. So yun naman talaga yung ano nun eh, parang um, kayo naman ang susunod.
Ano kaya ang next dance challenge ni Marian?
What's next? Ano ba yung gusto nila? Ay!
There's a new queen in town. Kinoronahan na bilang bagong Miss U S A twenty twenty-three ang Filipino-American na si Savannah Gankiewicz. Kasunod ito ng pagbitiw sa posisyon ni Noelia Voigt dahil sa kanyang mental health. Ayon kay Noelia, hindi umano inaksyonan ng Miss U S A Organization ang reklamo niya tungkol sa toxic work environment at sexual harassment. Nangako naman si Savannah na magiging transparent siya sa kanyang Miss Universe experience. Two N E one is looking chic. Ang photoshoot na yan ay in celebration of their fifteenth debut anniversary. Ikinatuwa naman ng kanilang fans na Blackjack ang reunion ng iconic girl group. Para sa G M A Integrated News, Nelson Canlas ang inyong saksi.
Inspirasyon ang hatid ng isang estudyante sa kanyang pagtatapos sa Zamboanga City.
Dahil sa kanyang diskarte at pagpupursige, nakamit niya ang matamis na success!
Success!
Bata pa lang si Mark Lawrence Bazan, malaki ng pasalamat niya sa kanyang adoptive parents na kumupkop sa kanya noong anim na buwan pa lang siya. Labandera at magsasaka ang kanyang mga magulang kaya dumiskarte rin si Mark para makatulong sa pamilya.
Sa pagtatapos niya bilang magna cum laude sa kursong Bachelor of Special Needs Education, sinabitan niya ng medal ang kanyang ina bilang pasasalamat. Nais daw niya maging guro at turuan ang mga estudyante na may special needs.
Sumabog ang ilang linya ng kuryente sa gitna ng pananalasa ng malakas na bagyo sa Houston, Texas sa Amerika. At sa lakas ng ulan, halos zero visibility na sa ilang kalsada. Habang walong daang libong bahay naman ang nawala ng kuryente. Hindi bababa sa apat ang patay bunsod ng masamang panahon.
Naranasan din ng bagyo sa Louisiana, kung saan nalubog sa baha ang maraming kalsada. Maraming gusali rin ang nasira dahil sa bagyo. Ayon po sa National Weather Service sa Amerika, anim na beses na mas mataas kumpara sa karaniwan ang ulang bumuhos sa ilang bahagi ng Amerika. Wagi ng panibagong gintong medalya ang gymnast na si Carlos Yulo bago siya tumulak pa Paris para sa Olympics.
Lumahok si Yulo sa individual all-around event ng twenty twenty-four Asian Gymnastics Union Senior Men's Artistic Gymnastic Championships na ginanap sa Uzbekistan.
Ang kanyang score na eighty-four point nine three one points ang tumalo sa mga pambato ng Kazakhstan at Uzbekistan.
Ang kanyang kapatid na si Carl Yulo ay lalaban naman sa junior category. Nauna nang sinabi ni Yulo na nais niyang galingan sa individual all-around event bago tumungo sa twenty twenty-four Paris Olympics. May namataang pusit sa South Pacific na tila umiilaw.
Nadiskubre po yan ng grupo ng mga scientists mula sa Australia at United Kingdom.
Sa video, makitang glow in the dark ang pusit dahil sa bioluminescence nito. May haba itong mahigit dalawang talampakan.
Namataan ng deep sea hooked squid sa lalim na isang kilometro sa South Pacific noong May eight. Niyayakap pa nito ang kamera na tila napagkamalan nitong prey o hayop na pwede nitong kainin.
Nagliwanag sa gitna ng gabi sa bahagi ng kagubatang yan dahil sa wildfire sa Alberta sa Canada. Sakay ng helicopter, inagapan ng mga bumbero ang sunog na umabot sa lawak na mahigit limang kilometro.
Anila, nakatulong sa pagsugpo sa sunog ang magdamag na pag-ulan sa lugar. Pero dahil malapit ito sa Canadian Oil Sands City, patuloy ang pag-aksyon ng mga bumbero para tuluyang makontrol ang apoy. Nasa mahigit anim na libong residenteng malapit sa wildfire ang pinayuhang pansamantalang lumikas.
Pinatunayan ng isang lola sa Italy na hindi hadlang ang edad sa pagsali sa mga marathon.
Ang world's fastest ninety-year-old female sprinter, aba, may bagong world record pa.
Sa loob lang ng mahigit limampung segundo, natapos takbuhin ni Emma Maria Mazenga ang dalawang daang metrong layo. Kwento niya, nagsimula siyang tumakbo sa edad na limampu't tatlong taong gulang.
Ngayon, may limang world record na si Emma sa master sprinting. Sa Italian Championships man ang susunod niyang laban.
Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino, hanggang sa Lunes, sama-sama tayo magiging saksi.
Saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.